Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Naganap ang worst game ni Anthony Davis sa kanyang career laban sa OKC Thunder kanina. In 24 minutes of playing time ay nagtala lamang siya ng 2 points on 1 of 9 shooting sa field at nagtapos pa nga ito sa injury sa tuhod, dahilan kung bakit questionable ang status niya sa mga susunod na game ng Dallas Mavericks. Tinambakan nga ng OKC ang Mavs, kaya naman isa na naman ito sa mga game na hindi na kinailangan ni SGA na maglaro pa sa fourth quarter. Nagtala ang reigning MVP ng 33 points, 5 rebounds and 6 assists on 10 of 12 shooting sa field. Natapos ang game sa score na 132-111. Opisyal naman na naabot ni Kevin Durant ang 31,000 point mark kanina sa game kontra sa dati niyang team na Phoenix Suns. Sa ngayon nga, kung patuloy na mag-average si Kevin Durant ng 25 points per game, kailangan na lamang niya ng 52 games para maangatan si Wilt Chamberlain, Dirk Nowitzki at Michael Jordan sa all-time scoring leader sa history ng NBA. Kaya na nga niya itong magawa ngayong season mga kaibigan, patunay na isa din talaga siyang all-time great. Nakuha nga ng Houston Rockets ang panalo laban sa Phoenix Suns, score na 117-98. 31 points si Amen Thompson at 28 points, 4 rebounds and 8 assists naman si Kevin Durant. Ngayon ay tumungo naman tayo sa Philadelphia 76ers. Tapos na ang process era ni Joel Embiid. Hindi na nga si Embiid ang main player ngayon ng Sixers bagkus si Tyrese Maxey na ito. Magsisimula na nga ang Sixers na gumawa ng mga galaw na babagay sa kanilang dynamic guard Tyrese Maxey at hindi kay Joel Embiid. May edad pa lamang si Maxey na 25 years old at nag-average na nga ito ngayong season ng 33 points, 5 rebounds and 7 assists per game on 47% shooting sa field. Kung naglalaro lang nga siya para sa isang top 5 team ay malamang nasa usapan na nga siya ng MVP mga kaibigan ngayon. Habang si Joel Embiid naman ay nagtatala na lamang ng 18.5 points, 5.4 rebounds and 3.1 assists per game on 44.7% shooting sa field. Lahat nga yan career low mga kaibigan. Decent stats pa din nga ito considering na 24 minutes per game lamang nilalaro niya. Subalit obvious naman na hindi na siya katulad ng dati. At mahirap ngang asahan si Joel Embiid as the franchise player ngayong hindi mo alam ang kanyang availability sa mga games. 8 games pa lang nga ang nailalaro niya ngayong season dahil sa injury niya sa tuhod. Matapos na maglaro lamang ng 19 games last season at 39 games the season before that. Sayang lang nga at hindi nagkatagpo ang prime ni Maxey at ni Embiid. Kung nataon nga na ganito na ang nilalaro ni Maxey noong MVP season ni Embiid ay malamang mas malakas nga ang tsansa na nakapaglaro sana si Embiid sa conference finals. Isang bagay na hindi niya pa nagagawa sa kanyang buong career. Ano ba ang masasabi nyo sa pinapakitang performance si Tyrese Maxey ngayon?